Okay, prangka tayo sandali. Kapag naisip mo ang magkaroon ng kaibigan, siguro iniisip mo yung taong sobrang palakaibigan, laging nakikipag-usap, laging napapalibutan ng tao, di ba? Yan ang tipikal na dating ng isang extrovert. Pero paano naman yung mga tahimik? Yung mga introvert na halos hindi nagchat-chat o lumalabas lang sa group chat kapag kailangan. Ibig bang sabihin, mas kaunti ang kaibigan ng mga introvert? O mas madali para sa mga extrovert? Ito ang totoo, ang mga extrovert. Oo, gustong-gusto nilang makakilala ng bagong tao at makipag-chat buong araw, online man o personal. Halos natural na sa kanila yan. Ang listahan ng kaibigan nila, siguro kasing haba ng resibo sa grocery. Pero ito ang catch, hindi porket laging nakikipag-chat ang isang tao ay may malalim na siyang pagkakaibigan. Minsan, marami lang yung mababaw na koneksyon. Ngayon, ang mga introvert, hindi sila antisocial, mas gusto lang nila ang kalidad kaysa sa dami. Hindi mo sila makikitang bumabaha sa group chat. Pero kapag nagsalita sila, kadalasan ay sa mga taong pinagkakatiwalaan at pinapahalagahan nila. Mas kaunti man ang kaibigan nila. Pero yung mga pagkakaibigan na yon, solid, totoo. Kaya mas madali ba para sa mga extrovert ang magkaroon ng kaibigan? Siguro kung bilang lang ang pag-uusapan. Pero pagdating sa tunay na koneksyon, parehong introvert at extrovert ay pwedeng mahirapan o magtagumpay. Hindi ito tungkol sa kung gaano ka kadalas mag-chat. Ito ay tungkol sa kung gaano ka katotoo sa mga taong kinokonekta mo. Kaya, kung isa kang introvert na bihira mag-chat, huwag kang mag-alala. At kung isa kang extrovert, tandaan, hindi lang tungkol sa dami ang pagkaibigan. Ang tunay na kaibigan ay yung mga nananatili, chat man o hindi. Maging totoo ka lang at makikita mo ang mga tao mo, anuman ang personalidad mo.